twenty-nine thousand six hundred forty-eight. Hindi pa na tune up to mula nung binili. Kaya tune up na natin. Fast forward natin ngayon mga lods. Ayan lods yung marka. Yung guhit na yan, oh. Yan. Wala siyang pintura na eh. Yung iba may pintura eh. Ayan, yung guhit na yan. Naka, yung nakita nyo yung dulo niya, no. Yung maliit na maliit na, yan yung pinaka-timing niya. Pagkatapos niyan, kailangan tumiming din yung dito. Ito yung tinuturo na dulo ng screw. Yan, yung parang kulangot lang kalaki. Yan ang pinaka timing mark niya dito para tumama yung timing mark sa timing gear. Ayan lang siya mga lods. At pagkatapos niyan, ganito yon, explain ko. Pag yung timing na yan tumama dyan, tapos doon sa head ay hindi tumama, ibig sabihin wala pa yun sa top dead center niya. Ayan, check natin ang clearance yun. Side play yung clearance niya, hindi up and down. Pero yung sa baba, okay lang, malaki. Kaya tune. Ito ang pang tune up natin mga lods, zero point zero seven intake, zero point one two exhaust. Hindi na natin siya ibabalik sa dating standard niya zero point zero eight at zero point two three. Ayun, buksan na natin. Ay eight seven, seven yan. Hirap to pag malaki yung braso. Medyo matigas na. Higpitan natin konti. Yan. Oops, nasubrahan. Konti lang. Yon. Tapos saka natin higpitan. Dapat may pangkontra tayo mga lods. So pag <clears throat> sumasabay kasi yan pag hinigpitan mo. Yan. Kaya hindi nag, yan o. Yan. Okay. At dito naman tayo sa exhaust. Ayan, baluktutin natin yung feeler gauge. zero point one two yan mga lods na. Hindi na natin siya ibalik sa zero point two three. Masyadong malaki yon, maingay yon pag tumagal. Ayun lang, higpitan na natin. Ayun. At pagkatapos nito ay paandarin na natin mga lods. Okay. At paandarin natin mga lods kung maingay ba. Okay. Yan lods, paandarin natin. Ayun. Tahimik naman siya. Yan, tahimik siya mga lods. Eh. Revolusyon nga natin. Ayun. Hanggang dito na lang ang video ko lods.